Ilang mambabatas ang nagpahayag na makakatulong sa pagpapaunlad ng bansa ang economic Cha-Cha. Ito ay matapos lumabas sa panibagong survey na hindi pabor ang mayorya ng mga Pilipino sa pag-amyenda ng economic provisions ng saligang batas. Si Mela Lesmoras sa Sentro ng Balita, live.
Angelique, muling nanindigan ang liderato ng Kamara na mahalaga para sa pagpapaunlad ng Pilipinas ang economic charter change. Yan ay kahit lumabas sa isang survey na marami ang tutol sa hakbang na ito. Ikinagulat ni House Deputy Majority Leader Janet Garin ang lumabas na bagong survey patungkol sa panukalang pag-amyenda sa konstitusyon kung saan nakasaad na mayorya ng mga Pilipino hindi pabor dito. Sa press conference kani-kanina lamang dito sa Kamara, binigyang diin ni Garin ang benepisyo ng economic Cha-Cha kung maipatutupad hindi lang para sa ating ekonomiya kundi para sa pagpapaganda ng buhay ng mga Pilipino. Matatanda ang bago ang Holy Week break, inaprubahan na ng Kamara ang Resolution of Both Houses No. 7 na siyang magbibigay daan sa pag-amyenda sa konstitusyon. Nasundan din yan ng isang survey mula sa data research firm na Tangere na nagsasabing mas maraming Pilipino sang-ayon naman dito. Pero nito nga lang nakaraang linggo, isinapubliko ng Pulse Asia Research Incorporated ang kanilang hiwalay na survey na nagsasabi namang 88% ang tutol sa Cha-Cha, habang 8% ang pabor at 4% naman ang hindi maalam ukol dito. Sa naunang pahayag ni House Senior Deputy Speaker Dong Gonzales, binigyang diin niya na mahalaga ang economic Cha-Cha para matugunan ang mga kasalukuyang hamon sa bansa na hindi masusolusyonan kung mananatiling luma ang ating konstitusyon. Ganito rin ang sinabi ni House Majority Leader Manix Dalipe at iginiit niyang nirerespeto naman nila ang survey pero hindi dapat ipagsawalang bahala ang mga pressing issue ngayon na dapat tugunan ng Kongreso. Dagdag naman ni House Deputy Speaker J.J. Suarez, kaduda-duda ang ilang katanungan sa survey na mistulang nagdulot umano ng kalituhan sa publiko patungkol sa tunay na intensyon at direksyon ng economic Cha-Cha sa ngayon. Sang-ayon din dito si Garin at iginiit niyang mas maayos at mas may kredibilidad ang resulta ng survey kung tama ang mga naging tanong dito. At sa huli, plebisito naman anya ang pinakamainam na gawin para malaman ang tunay na pulso ng mga Pilipino patungkol sa economic Cha-Cha. Angelique, sa ngayon, no, patungkol naman sa panig ng Senado, sinabi nga nila na magiging mas maingat sila sa pagtalakay nga nito ng mga counterpart measure ng Senado na RBH 6 bago ipasa para nga matiyak na talagang kung ano ang pinakamainam sa bansa, yan ang maipatutupad. Angelique?
Yes, Mela, sa ibang paksa, dahil health expert din naman si Congresswoman Garin, may paalala rin ba siya sa publiko patungkol sa pertussis, gayon din sa sobrang init ng panahon na nararanasan natin ngayon?
Angelique, unahin ko lang ditong sobrang init na panahon na nararanasan ngayon, no? Mabanggit ko na lamang din na si Garin nga din ay Iloilo Congressman at sinabi nga niya na nitong Holy Week ay nahirapan nga yung ilan ng constituent na magbisita iglesia din dahil sa init ng panahon. Kaya talagang sang-ayon din siya sa ginawa nga sa Iloilo City na pansamantalang suspensyon ng klase dahil nga sa dangerous heat index na naitala ng pamahalaan. Ang paalala nga ni Garin bilang isa rin nga medical practitioner, talagang iba yung pag-iingat, magdala ng payong kung lalabas at dapat laging uminom ng tubig para makaiwas na rin sa mga sakit na maaaring idulot ng sobrang init. At patungkol naman dito nga sa pertussis na nakakaapekto pa rin sa ilang lugar sa bansa, ang paalala nga ni Garin ay talagang sana isa itong aral sa lahat na talagang magpabakuna hanggat maaari dahil yan ay mainam na panlaban sa sakit, hindi lamang sa pertussis kundi sa iba pang sakit dahil ito ay epektibong panglaban ng ating mga kababayan sa sakit, lalo na nga sa mga bata. Angelique?
Okay, maraming salamat, Mela Lesmoras.